Taiwan, kakain ulit tayo. Yan. Manok ulit na malutong. Yung sinasabing walang sausawan, sausawan. Dito sa sausaw. Sa pagod ko kanina sa bundok, itong bawi, kakain ako.
Tapos ko. Hmm? Kusong ko ba?
Galing sa bundok eh. Eto.
Ah!
<laughs> Bakit aso? <laughs> Nasalo yung aso. Oh.
Habaw din na
Sarap.
Ano, tulog ka, Eros, tulog.
Kagigising ko lang.
Ano, uulit ka pa?
Ay, oo.
Jungle yun eh.
Ayaw mo mag-chat dun eh.
Na-miss ang jungle.
Pero pinag-internet ka ba, baka mamaya mawala ka, pa may mag-chat sa iyo.
<laughs>
Ano sinigang nyo?
Hmm?
Ay, guyam.
Ang sa amin, chicken.
Chicken, kape, at...
Nana, yan lang.
Ano? Kape nga, kape. Oh.
Hmm. Tira lang yan sa amin.
Sarap niyan.
Ano meron pa? Re-refill lang ko.
<laughs>
Si Ronnie Bake umuwi.
Na.
Oo, kaalis lang.
Si Daniel.
Hindi, di matulog.
Si Lian.
Wala.
Nandun din?
Mm-mm.
Ang sama pala pag hindi natutunawan. Sobrang sakit ng tiyan mong...
Bikil.
O, yung hindi yung parang nandito lang yung suka mo. Nandito lang. Tapos yung...
Baka sa mais.
Baka nga hindi lang iniisip ko.
Hindi ka na. Tapos nag-ice cream ka pa.
Ayun.
Yan na.
Hindi na.
Mas labo-labo na. Kaya nga di ako tumili ng ice cream.
Sama ng pakiramdam.
Aba, laki. Ay, nahingi ang aso ko. Nahingi.
Malamigan na yung iyong tiyan.
Sarap. Mm.
Hmm? Dito, dito na ako maghihinaw.
Hindi ka naghinaw.
Hindi.
Mm, tumae ka kanina eh.
Hmm.
Abundo.
Hindi ah. Naghinaw ako.
Kumain ka talaga?
Hindi.
Ang tang tang galing, galing ka sa bundok.
Hindi, hindi lumabas. Pag uwi ko dito, saka pa.
Gutom na gutom ako.
Mag-iimis pa kami sa kabila. May bisita sa Berhel.
Sino?
Mga katrabaho niya.
Yung ulit?
Hmm? Yung iba. Madaming kasama. Mama siya daw sila night market.
Saan night market?
Sa kabila.
Laylay.
Malapit sa sentral, di ka?
Hmm, laylay. Mm.
Diretso na sila doon.
Mm. Ang hindi mo lang. Kulimlim eh.
Hmm, kulit ng aso ito. Nakulbit.
Tawag mo.
Ano kaya mo?
Hanggan.
Manok.
Hindi pa namang ulam.
Hindi. Tinapay pa nabili mo?
Kakain ulit.
Bakit? Magtitinapay ka na lang?
Hmm, mamaya, magkakape ako mamaya. Yung chichirya na lang.
Mamaya.
Mm, chichirya.
Yeah, ako kakain.
May kanin doon.
Ano?
Gusto mo?
Kunti lang ay bubuhos ko.
Hindi ko na yung makakain.
Wala, nabus ng ulam yung ulam.
Meron na.
Kaya kumain ha.
Kain na kayo. Mm. Mm. Chichirya. Uh-huh.
Tiger. Ano na?
Ako na.
Diba, meron din, meron si Eros na
Kumain ka.
Yun.
uniform.
Pinagsaing mo, nagsaing.
Hindi ako nabubo.
Hinga ko nga.
Ano na?
Pinagsaing.
Ano lang.
May uniform si Eros, oh. Unbreakable.
Saan? Yan ang ano eh. Leader yan ng exercise. Maganda, maganda kulay, hindi yung light.
Hindi. Marami na rin itong kulay.
Hmm?
Hmm?
Ang ganda ng kulay mo.
Ganyan. Pa, mala, tatlo na ganyan kulang.
Chicharia.
Hindi kasali naman ako, Eros.
<laughs> Oo nga no.
Ang pusit?
Huwag na daw doon.
Ano yan?
Stress, huwag na daw palitan.
Talong.
Kasi daw lahat.
Ano yan?
Alin papalitan? Damit?
Bumili ako sa net. Sa katawagan ko.
Sino?
Net. Yung high waist na pantalon hanggang dini.
Mm.
May size doon ng forty-two. Kasya yun sa iyo.
Ang kulay.
Black.
Pang ano?
Pero maganda kasi yung pag-iwan ng mga botones, yung high waist din. Pag ganito kasi, hindi na nababa.
Mm.
Saan ulit ka nagpunta?
Hindi sa laylay.
Dami na no.
Hindi ako umakyat sa ano, akin.
Wala, wala dun. Walang sale. Pangit.
Maganda, marami akong gusto. Sabi ko, wala pang bili ngayon. Pero isang buwan pag nandiyan ka, sakit ang bibili. Kung wala, huwag ka na.
Mm-hmm.
Hindi ko sa tita, bagay din sa akin. Mga ano, uso ngayon ni malalaking garne. Yung gina, peace out na yung mga malalamahaba, puro paharap na no.
Mm, pa man daw yung may klase.
Mm.
Hindi walang tangkay.
Pangit na ano.
Mm.
Kasi ano yun, yung makita ng t-shirt yung kulay, satisfied sila. Tapos yung X X L, sakto sa katawan ni, ano pangalan, Jeff.
Sakto.
Oo.
X X L ka order niya.
Oo.
Mm.
Sakto daw yung haba, yung, yun daw yung mga gusto niya.
Sarap ito, ano pangalan niya?
Nagpapahabol pa, sabi ni,
Ito mo.
Cheese.
Sisi.
Cheetos.
sabi ni Rose Cara, sa akin, ni dapat pangatid pa daw. Kayo eh, tagal yung,
Ibig sabihin, gusto nila yung patatakang yon.
ha?
Gusto nila.
Ay, di naman, kaya nga lang, di ba scripture, nakabantay sa akin. Yung mga, ano, habang nag-, nagsesegregate ako, hinihilang yung mayroong yung scripture.
Scripture yun ay customer lang din. Eh. Siguro may labis. Ginamit.
Hmm. Maganda siya.
Ubos.
Meron pa pala, ma, nakita ko yung, yung damit ng tatlong dekada.